Martilyo niya 150.
150? Ito, parehas din.
Dami mga boss. Power tools. Vacuum. Ito, set na. Solar mga boss. 300 watts.
Ano eh, Tina. Yung kita yung bangka natin.
Kapanganak lang ba ng asawa?
Oo. Ano yun, magsasaka yun eh.
Ha? Paano magsasaka? Nakakarating na ano?
Ano ka eh.
Talahiban?
Oo, ayan na, nakahula na.
Taga saan ang mga asawa? Taga rin.
Mga pamangkin nito yun eh. Pamilya, hindi kami hindi mag-ibayan, yung nanay oh.
Malakas to.
Mukhang Bombay.
Akala ko rechargeable.
Hindi magsasaka! Mais!
Hindi siya, mangingi siya, mga disgrasya eh. Mga disgrasya eh.
Alam ko sa motor to.
Nakuha ba?
Hindi, yung mga nalala ba? Mga shell.
Intercom sa motor mga boss. 15.
Dala mo sa kanya. Tagal mo na nga pagkala mo. Taga ano, taga Parañaque ba? Alin? Taga Parañaque, hindi siya naman pangalan, pala ba? Hindi ko ba
Tayo na, nagamit ko yata ng piso sa Arinola eh.
100 lang.
Nung nakita mo kumista, pwede na eh.
Naging bago pa nga yung piso.
JBL, no?
Naging bago pa.
Lupit nito. Mga boss, JBL.
Yung JBL, magana yan. Pero sana.
Working ba?
Okay yan, dalawa. Yung motor nga ginagamit, sarap yung Ganda ng base.
Oh, JBL. Eh, magkano? Ha?
Ganda ng base yan.
Magkano?
200 lang.
200 daw mga boss.
Oh, JBL din yan.
Phantom, no?
Headset oh.
Kaya ba sa 100 to?
Yung mga tarantado sa ano.
Uy.
Kapag nasa laman ng solid yellow yan. Ayan oh. Dito ang nagkaroon ng problema.
Ah, solid yellow na. Ah, oo, yung in-cup.
End cap yan. End cap, nandiyan ang camera ng pera.
In-cup, oo. Oo, nandiyan na. Nasa camera ang pera.
Yan, mo na. Sige, mo na. Oo, sige, maganda yan.
100.
Lahat kanan yan.
Kukunin na natin mga boss. JBL to, magandang klase.
Ito, pwede ito.
Wala kang itatapon dyan.
Ako, sigurado. Ano mo, ito may mga ganun yun eh. Taga bubble gum.
<laughs>
Speaker din to, Bluetooth.
Teka, kukuha lang tayo mga boss.
Oh, Jimbilio.
Blender mga boss. Magkano madam? 250 daw mga boss.
Palitan ng baso.
Oo. Ayos ah. 250 daw mga boss. Pwedeng palitan ng baso. Ito ang panalo dyan. Oo. Ito yung kapalitan niya. Sapatos, 100. Ano to? Ah, ano? Sandok, mic, relo. Relo. 100. Tapos may dalawang mic doon, oh. Ayan, oh.
Ba, sino ba?
Ayan, oh. 100. Oh, ito. Yung mga fan. Yung mga fan mo, magkano? 70 lang, mga boss. Mga boss. Na kay Madam 20 tayo kaya mura. Tapos may mga relo siya, single. Ayan, oh, may wall clock pang maliit. Oh. 70 lang. Wall fan. Uy, ayun maganda oh. Oh. Working. Working na wall clock. Bye bye. Uy, dito pala si Mike eh. Ayan ang mayroon tayo kay Madam 20. Puntahan nyo na mga boss ha. Mga boss, madam. Oh, Mike 100. 50-50 lang yung iba dyan. Eh, ito. Ah, akala ko balat mga boss. Salamin. Di pa tayo kay Michael mga boss. Ito, sa motor to eh. Uy, PS3 oh. Ayos Mike ah. Magkano naman PS3 mo?
Okay na. 2,000.
2K mga boss, PS3 na.
Oo yan, kompleto yan. May mga cord yan.
Asset na talagang ano, gagamitin na lang.
May ano pa yan, may 3D pa yan na salamin.
Yung ano, yung parang
Sa sini, sa sini. Ah, manonood ka sa sini.
Nakaubad na yan.
Kapag naglalaro yung bata ng barilan, yun.
Akala, pagka tumingin ka, wala nang bra.
live na live. <laughs> Si Madam Betty talaga oh. Ayan ah.
Sabi ko, tangin na kunin ko nga.
Ito panalo dyan, Mike. Magkano naman?
200, vintage.
200 daw mga boss oh. 200 lang. May mga relo si Mike eh. Oh.
Ba, 100. Laptop oh. Oh. Ay, morning po. Ito, ang ganda ng bike. Oh. Ito, ang gaganda ng bike ni Mike. Oh. Ano yan?
150 yan, 150. Leather eh.
Oo, mga tunay oh.
Ano, balat.
Balat eh. Ito, original din oh.
Ayan o. Dati.
Bigat oh. Bag pa lang mabigat na. Lilinisin lang.
Ayan o.
Ah, ito yung ano, yung set niyan.
Mga cord.
Okay, kompleto mga boss.
2,000 hanggang 1,500.
Hanggang 1.5. Ito yung kanyang ano,
Ayan yung mga cord.
mga connection. Mga connector mga boss. Ayos ah.
Ayan salamin o.
Ah, naka-plastic pa oh. Ah, pang 3D.
3G yan eh.
3D. So, okay lang mga boss. Ayan oh, kompleto pa yung set. PS3. Kay Mike, puntahan nyo na.
Tablet.
Tablet. Ano nga, ito? Magkano naman?
Hanggang 1,500.
Hanggang 1.5 mga boss. Puntahan nyo na habang ano, aga-aga pa. Mga battery ito. Okay, 50. Update tayo mga idol. Carmen Planas. Lilipat tayo kay.
Oh, pang gold. Ah, pang gold.
Ito, panggol po. Sige, pang may mga loko-loko sa inyo <laughs> pa Oo nga, yo.
Original yan. Pistol yan, pistol.
Magkano naman, Mike?
300.
300 lang.
Kasama na yan yung mga bola. Bola lang, 120 na eh.
Ay, ito mga boss, oh. Ayos ah.
Bumili ka ng bola sa Divisoria Ball, 120.
Oo, mahal na. Bola pa lang eh. Mike, oh, baka matambay. Lilipat tayo kay. Wow! Ayos oh. Yan mga boss ang meron kay Mike. Tayo na bang umaga. Maya maya baka mawala pa mga boss. Ito talaga yun eh. Oh ha? Oh ha? Magkano naman? 300 lang. Kay Mike. 300. 300 yun. 300. 300 mga boss. Puntahan nyo na. Ito. Superman. Umiikot oh. 100. Power pa oh. May relo pa. Magkano? Ang 250 mga boss.
Tapos may mga Bluetooth speaker pa siya. Oh, ayan, oh. Yung mga ganyan mo, magkano? 100. Oo. 200. Supreme, oh. Oh, may mga Supreme pa dito sa mga nagkukulit, oh.
Mga naghahanap.
Oo, ayan, oh. Sa mga mahilig, oh.
Oo, siya. Banggit lang ang channel ko.
Banggitin lang na Citi Bike, may ano pa, may discount pa yan. Mga mouse, dami niyang mouse.
Yan.
Rechargeable yan, no?
Oo, rechargeable.
Battery.
Yan, 20-20.
Ayan, no? 20-20 lang. Kung mayroon kayong mga remote na kailangan ng battery yan, 20 lang sa kanya. Dito, panghinang.
Yun lang, 80 lang.
80 lang, pang may ano ka na. May panghinang ka na. Ayan.
Testing nila, di ba?
Power bank mo pala, oh.
Ayan, tigwa 150 lang yan.
150 power bank mga
Lahat yan, may mga power lahat yan.
okay, mga boss. Ayan, kita nyo naman.
Ayan, oh, may mga ganito, oh.
Ayan. Working, mga idol.
Oo, wala tayong binibenta mga
Kita. Ayan ang mayroon kay Joseph, mga boss.
ilaw natin.
Update tayo. Bukas dito ka rin, no?
Oo.
Ayan. Ngayon or bukas, puntahan nyo. May Lenovo pa siyang bag, oh.
Talaga na rito, pasyal-pasyal.
Pasyal lang ako dito. Tawad-tawad lang. Ito, madami siyang bag, mga boss. Ito, mga legit. Oh, Lenovo. Laki nung isa, oh. Pang hiking talaga, original, oh. 150 lang. Tingnan nga natin. Ayan, mga boss, oh. Ah, North Face. Original talaga. Original na North Face, mga boss. Oh. 150. Magkano, Sep?
Kay Michael yan eh.
Mike, sa'yo to? Magkano? 200 lang daw, oh, original. North Face, mga idol. Lenovo. Ito, oh. Panalo.
Charger ah, hanapan pa charger. Ha? Wala charger. Charger. Lalagyan pa charger. Charge pa.
Product. Hindi dyan, mga boss. Ayan, oh. The Incredibles. Wall clock. Ayan, oh. Ayan. Magkano naman?
Hanggang 300.
Hanggang 300, mga idol. Ang ganda, oh.
Hanggang 300 daw mga boss. Siguro mga 12 inches ang laki niya mga idol. Malaki na rin. Tapos ang dami niyang headset. Headset parang mga bago pa. Tingnan nga natin mga boss. Ito oh. Okay pa oh. Ayos oh. Sulit na, may mga CCTV pa. Discman oh. Ayan mga boss. Update ng Sabado. Balancer pa oh. Mga boss. Ay Idol Mario eh. Speaker oh. Ayos oh. Speaker. Ito alam parang fan to eh. Mga idol. Side mirror oh. Ito ang magaganda dyan, mga wall clock niya. Te, magkano na ang mga wall clock mo, te?
100.
100 lang oh. 50 yung isa. Oo. Ito panalo na, 100 lang eh. Gamitin nyo na lang, walang problema oh. Working. 100 lang. Yan ang panalo dyan. Mga toys dito, kung mahilig kayo magkulik ng toys kay ate, madalas marami siyang toys eh. Mamimili ka lang kung alin dito yung mga collectible na toys. Remote. Minsan sa kakakalkal mo, makakakita ka rin eh. Yan. Tiyaga lang. Kung talagang kolektor ka ng toys. Ayan. Marami naman yan eh. Ayan, tulad nito. Ano to? Parang torch ah. Kay Boss Mario tayo mga idol ah. Cellphone. Oh. Bakal.
Mamadali.
Ay, hindi. Ayan mga boss. Ano to? Ano, charger ng wireless.
Ayan, ang mga idol. Oh. Yan. Tinatanong niyo. Si Mariong Pogi. Updated yan.
Shout out sa mga kapatid ko sa Antipolo, ha. Sa Cogno. Shout out sa inyo.
Yan.
Panood ko ako kala Bengkeng sa malaking TV.
Lagi. Maganda dyan, oh. Electric pan na rechargeable, oh. Magkano, te?
500 lang.
500 lang.
Solar rechargeable na po.
Ah, solar. Pwede siyang i-charge sa solar ito.
Pwede rin pong irekta sa kuryente.
Oh, ayos. Hindi magastos.
300, madam.
300, oh, ang mga solar niya. Ito yung panalo dyan. Ilaw. Solar, oh.
Andyan po yung remote.
Flashlight. Ceiling fan. Radyo. Ayan, oh.
Ano na eh, kayo na po pumili ng charger dyan na. Kasi wala kaming charger, naubusan na eh.
Ito, ganun din.
Mura lang naman yung charger na 20 lang yun.
300. Ayun, mga boss, oh.
Ano na, square.
40.
Pakita nyo lang na square.
Rechargeable. Walang problema sa kuryente. Ayan, maliwanag na rin. 60 watts eh. Oh. Ayan, mga boss. Kay ate. Mga boss, oh, 2.5 lang, oh.
Mauna na ako. Aasikasuhin ko pa ang party. Maraming salamat sa inyo.
2.5.
Salamat. Maraming salamat din.
3,000 yung smart TV. 3K. Pero smart TV na, oh.
Okay ka lang? Okay lang ako.
Ito ang maganda dyan.
Hindi mo ba kayang ngumiti man lang sa harap ng press?
3K lang, smart TV na, oh.
Mahusay ang ginawa mo. Dapat maging proud ka. Bakit parang normal lang ang lahat sa'yo? Kasi lumipas na sa akin ang nakaraan. At doon lang yun.
3K, pwede na, oh.
Ano ka ba? Tingnan mo. Maganda ang future natin.
Kukonek mo na lang, oh.
Tingnan mo ang mga nagawa natin. Nang magkasama. Hindi mo basta mabubura ang nakaraan dahil sa mga mabuting nagawa mo. Pumunta ka sa party, okay?
Ayan.
Baka bubuti yan sa'yo.
Dulas, ah.
Nandun si Rachel, gagaan ang loob mo.
Malakas naman yun. Air fryer. Ito, Mga pan. Ano na nga Levi's mo, te? 700 mga boss. Ayan o.
Size 29, 33.
29, may 30. 514 mga boss, oh. Levi's. Lee. Ay, stretchable to? Stretchable mga boss, oh.
30, 30 pa siya.
Stretchable pa. Ito, Lee. Ang ganda ng tela ng Lee.
CD niya, parehas din.
Tubig. Stretch din, oh. Lee.
Last week, anim nakuha lahat.
Oh, stretch din, no? Oo. 700. Ito, 550. 33 to 30. Oh, Levi's yan eh. Levi's din. Ang dami niyang Levi's ngayon mga boss.
Kaya niya, mahal pa rin yung libo pa sa kanya.
Oo. Ito yung mga ibang brand naman. Ito 700. Diesel. Tapos ito mga shorts niya. Shorts niya mga boss, oh. Oh. 6 pocket. 6 pocket. Sapatos, Nike, 300. Ito mga ano, jacket, oh. 300. Mga boss, wala na yung katulad dun sa akin. Ito na lang. Black, oh. Kaya lang hindi maganda yung nauna niya eh. Pinabili ko sa kanyang ano. Kaso wala na siyang stock. Ito na lang bago. 100 din, te.
150.
Ah, 150. Ah, ito kagaya pala noon. Kaya lang black.
Black siya. Black.
Brown yung ano eh. Maganda man din yung nabili ko sa yung nakaraan eh. Yung brown eh.
Hindi pa ako nakapamili.
Wallet niya 100. Ito mga coin purse. Coin purse 100. Eh, ito maganda. Oh. Eh, ito te, magkano naman sa'yo?
180.
150 oh. Belt bag oh. Maganda na, dami na ring bulsa eh.
Marami siyang
Oo. Cellphone, maliit na wallet, mga kung anik-anik. Yan, 150 lang sa kanya. 150. Ganda na rin eh. Nike. Nike. Tapos may mga coin purse niya. Ito, Nike din. Pero mas maganda yung black. 150, 150. Ito yung kailangan natin. Coin purse, kaya kailangan natin yan. Bili tayo ng isa mga boss.
Alin ba? Parang nakakalito sa dami. Brown din ba? Maganda yung black eh. Magkano na nga coin purse mo, te?
Ah, 50 lang.
Ah, 50. Ito, kunin na natin to. Palagay muna. 100 itong mga wallet mo, no?
Oh, 100.
100. Ito. Pa muna tayong pera. Cutlery. Max Kitchen, no? Ayos, sa ginto mga boss, oh. Pangtimpla. Oh. Isang set na, oh. Magkano naman? Set niya, set na, no? Magkano? 150 lang, oh. Pantimpla ng kape, tsaa. Medyo kulang nga daw po. Pero maganda na, oh. Isang set. Lagay mo na lang sa sulok. Pangtimpla ng kape o di kaya tsaa. O di kaya tsaa. 150 lang. Ito mga bago sa kanya, oh. Lapad nito mga boss, oh. Oh, <laughs> lapad, oh. Siguro mga ano ito, mga 18 inches ang lapad nito mga boss. Pansit, pwede dyan, no? Oh. Lugaw. Ito, set kompleto na. Ito, magkano to? Ito, oh.
850, 750.
850.
Germany yan.
Ay, oo nga, no? Wala ko local.
Original yan.
Oo.
Mabigat po yan.
Original pala, oh. Pansit, lahat ng ano. Malaki, oh.
May sabaw.
Sabaw, oo, pwede.
Ulo ng baboy.
850 lang.
Gaganon-ganon mo lang. Ulo ng baboy.
850 lang.
750 man.
750. Ito yung mga bago sa kanya, mga boss. Nag-aalahas ka na rin pala.
Ano, rose gold.
Eh, ipakita natin.
Rose gold. Ito mga G-Shock natin, oh. Mga bagong dating natin to. Ayan, oh.
O, G-Shock daw.
150 lang, oh. 900 sa mall yan. 900, ano. Ano yan, babasagin ng ano yan.
Ah, ang kanyang salamin.
Salamin, oh, babasagin yan.
Oo nga, no?
Tapos ito, naka-plastic pa yan, naka-plastic.
Ah, may cover pa.
Oh, may mga bago yan.
Huwag mo nang tanggalin.
Hindi, pinakita ko lang yan.
150, no?
150 lang, G-Shock.
150 lang, G-Shock.
900 sa ano yan, 150. Naarya ko na lang yan.
Tapos ito, yung kanyang mga accessories.
Yung mga ganito mo, magkano?
Ay, ano si Kuya, 150 bilhin niya. Tinanggal mo na yung plastic?
150.
Hindi, ito wala plastic na galing yung black.
150 lang daw.
Ay, 50-50 lang yan.
Ah, 50.
Oh, 50 lang yan.
Wala na, 50.
50. Kahit ano dyan, yung ikaw 30. Mga rose gold lang yan ha, hindi ginto yan ha.
30. Ah, hindi tunay.
<laughs> Makakala nila ginto yan, sugurin tayo rito.
Hindi po tunay, mga ano lang. Mawawala yan unti-unti kung tunay yan.
Ito, 250.
250. Camera. Ito ilaw? Camera.
Ano, CCTV.
Ha?
Oo, oh, bagong labas yan, wifi lang yan.
Ganun ba?
350 lang, 350. CCTV.
CCTV 350.
Paano ano yan?
350 lang.
Saan ang camera niyan?
Cellphone charge, cellphone lang.
Paano yung nakaganyan lang?
Oo, oh, hindi, ganun.
Ah,
Ilaw lang, kala nila ilaw lang, oh. Lahat yan, kalat yan. Yung ano yan.
Ganun ba?
Oo, oh, ganyan lang.
Nakaganyan lang pala siya.
Ito yung ano nyo.
Iba yung nakapokus na ano.
Oo, oh, ito yung ano nyo.
Ah, receptacle. Ano yan?
Bumbilya lang yan.
I-charge din.
Hindi, bumbilya lang. Naka ano na siya.
Ay,
220? 220 na siya. Wala ka nang gagamitin iba.
ayos ah.
Memory lang, tapos nakakonect na sa'yo. Okay na yun, wifi na yan. Hindi mo na kailangan wifi. Hindi mo na kailangan wifi.
Memory lang.
Hindi na. Paano ano connection niya?
Hindi na. Connect na sa cellphone mo yan. Basta may load ka.
Ah, okay.
Kita mo na loob ng bahay mo. Alaga mo na sa ano.
Mukhang kailangan na. Magkano yung last price mo dyan?
350 na lang.
350 daw mga boss oh. Kailangan ko to kasi aalis kami mga idol eh.
Asawa ko yan. Galing lang ng mall yan, mga na ano lang sa mall.
350.
Ito,
Itong tingnan ko nga yung specs niya.
oh, Germany yan, Germany.
350 daw mga idol eh. Recepta, 1080p. Malinaw na rin 1080p eh. Oh.
Ayan. Dalawa lang yun.
1080p. Oh.
Di mahal, kaya ano lang ito. Sige.
300 na.
Oo, sige, sige. Walang problema.
<laughs>
Mahal. 300 daw. Ito sa tropa natin.
Eto mga boss, nakay Boss Dodong tayo ah. Eto second hand pero legit, original. Ayan. Mga second hand yan pero original. Ito is second hand din yata, Seiko. Pero original. Ito second hand din yata, no? Original din. Tapos ito mga ladies. Eh, ito may mga G-Shock, no? Ito G-Shock, oh. Oh. Ayan. Ito Seiko. Ayan, maraming Seiko dito mga boss.
Ito, Seiko rin, no? Diver, oh.
Papansin. Ipapansin daw.
Ay, sir.
<laughs> Gala ka papansin ah.
Magkano na nga?
3-5.
3.5. Second hand, no? Original.
Original.
Akala nila si Papansin ako. Eh, mataba rin kasi.
Mataba kasi. Gaya ka kanina yung papansin.
Oo, eh. Ayan. Yan mga tinatanong sa akin ngayon, eh. Second hand daw, mga second hand. 700, original na. Seiko. Yan, mga Seiko. Tag Heuer. Kaya lang, ano, brand new yan.
Halo-halo niya, may bago, may second hand.
May halo. Ito, second hand din. Ayan. Ito, Guess, oh. Original yata, no?
Original rin yan.
Original, o second hand, oh. Magkano?
Ito?
Oo.
1.5.
1.5 original na Guess. Ayan. Yan kanya mga second hand ngayon. Tapos yun, mga Seiko, mga second hand din. Dito kasi kay Boss Dodong at saka kay, ayan. Ang second hand dito, mga original. Ito, mga bago na ho yan. Ayan, kay Boss Dodong yan, ha. Ayan. Hanapin nyo lang siya.